Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Update tayo, guys, sa mag-ina nga si Mama Melanie at Rhiena. Ayan guys, nakipag-usap na si Melanie sa isang vlogger. At sinabi niya guys na wala talaga siyang sama ng loob kay Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. At isa pa guys, inimbita pa ni Melanie si Val Santos Matubang at si Kalingap Rab sa blessing sa bahay ni Rhiena. Kasi po, isabay ang blessing sa 17th birthday ni Rhiena guys. O di ba guys? Ayan, sana po ang lahat-lahat nga mayroong sama ng loob dyan. Naku, magbati-bati na kayo kasi kumpleto ngayon ang birthday ni Rhiena. Nandyan ang mga kalingap. Sana nandyan din kayo para masaya ang lahat. Naku guys, ngayon pa lang, magbati-bati na kayo mga friend para masaya tayong lahat nga sa ulugon ang 17th birthday ni Rhiena. Kasabay sa blessing sa bahay ni Rhiena. Grabe! Excited tayong lahat dyan, guys. Diba? Oh, asa pa mo dana? Magbati-bati na kayo. Wala anan niyo nang nasa masamang pag-iisip na si Rhiena winakwak, walang wakwak. Ayan, walang nagwakwak kay Rhiena. Lahat yan, mga supporters ni Rhiena, nagmamahal ni Rhiena. Kaya ang mga tao na yan sinabihin mo ng wakwak, nagmahal yan ni Rhiena. Lahat lang yan sila. Busa, ayun pala, magbati-bati na kayo. Okay guys, at dito na lang po tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory. Bye-bye!